Yumayanig.
Isang malaking screen. Yung isang screen, apan daw.
Na. Yumayanig siya.
Yumayanig.
Ah! Ah!
Marami nga oh. Maliliit lang. Angatin guys.
Ay, nakawala pa yung butarit.
Ay, nakawala pa rin na isang araw. Tunay.
Sumabit sa damit ko eh. Wala.
Ayan oh. Guys, pangalawang Dragon Bobo. Parang marami maliliit ano. Yun, may bulig.
Yo. Maganda pangit.
May bulig na naman. Ayo, laki.
Maganda pangit tayo.
Bawala guys. Yeah. Yo.
Ngalay.
Yo, may bulig din, laki. <laughs>
Ay, apa. Yan ang mananahimik ka sa bahay. Ha! Yeah! Tiga. Tiga. Sabit ko.
Yeah, guys, oh, laki ng bulig. Aya. Umaangat oh. Meron pa sa kabila. Aya.
Ngalay.
Panama.
Panama na naman. Pangulam lang.
Panama na naman. Sa ibabaw. Wala tayong huli hipon dyan.
Hahawakan ko eh. Ngalay. Kaya pala natanggal ang tali doon.
Kaya natanggal ano.
May bulig.
May isang malaki. Yan, parang malungkot.
Isda.
Meron yung butarit. Yo.
Kalas pa.
Ay, guys, pangalawa.
Yung putarit, meron.
Pangatlo. Wala naman eh. Puro isda.
Nakabigyan mo na isa.
Ayun, meron pala isa butarit. Kasi nahuli oh. Di na nakakita sa pag-angat.
Akala ko nakaplay ka na eh.
Ah, pangalawang screen na malaki.
Oh, nakalak. Ito na.
Ano, meron? Oh, meron. Ah, makahiyaw ka eh. Wala naman pala.
Madami din yan.
Ito aircraft sa iyo.
Bali, apat na screen pa. Wala naman tayong buka to tayo. Makauwi ka agad. Makalimang kilo ng arroyo. Pare, kinakalawang na screen mo.
Dalawa yung tunay din.
Lumapit na. Yeah.
Meron pa yung isang screen maliit. Angat natin guys. Oh. Gurami sa kaliwalo. Meron pa yung isa. Ay, may patay guys oh. Ayun oh. May patay. Pero may huli. Nagwawala eh. Oh, daming arroyo. Ay, sa'yo po si Michael Tan. Pero yung ano, may patay oh. Sayang.
Bumigat ng bigla eh.
Ayan. Ayan na po. Ang pagpandaw. Ay, umaalog oh.
Last, last, last na ano. Ah, meron pa isa. Malakas ang alog nito ah.
Oh, daming patay. Oh, dami oh.
Puro-puro.
Panalo. Puro arroyo. Ayan guys. Last na screen na yan.
Hindi, meron pa isa. Aray ko.
Eh, hindi ko na bibidyo yun.
Sakit naman oh.
Ayaw mo kasi ituwad eh. Gusto mo nahihirapan.
Tak na nga.
Ayan guys, tataktak na.
May 10.
Isang pong.